Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na magbabahaging muli ng kaunting kaalamang legal. Opo, bago ako mag-umpisa ay gusto ko munang batiin ang aking mga subscribers, mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel. Sana ay mag-subscribe kayo kung nagustuhan ninyo itong aking bagong vlog dito sa aking channel ay mag-like kayo at i-share nyo po. Mas maraming nakakapanood itong aking vlog, marami tayong nababahaginan ng kaalamang legal. Ngayon, meron tayong panibagong topic. Ito ay tungkol sa yung bentahan din ng lupa o pagbili ng lupa. Ano ba ang dapat gawin o ano ba ang dapat nating ihanda bago tayo bumili ng lupa dito sa Philippines? Pag-usapan po natin yan. Okay, so yan ang ating panibagong topic ngayon. Kasi marami pa rin nagtatanong sa akin, nagpapadala ng mga queries nila doon sa comment section kung ano ba daw dapat ang gawin o ihanda bago bumili ng lupa dito sa atin, sa Philippines. Ano po? Okay, so isa-isahin natin yan. Unang-una, ang dapat natin malaman kung tayo bibili ng lupa, kung merong titulo o kahit tax declaration ang seller na yun, patunay na siya ang yung may-ari ng lupa. Ano po? Okay, dapat makita natin yung titulo o kaya naman ay tax declaration. Okay, ngayon, para tayo makasigurado, hindi ko mo nakita natin yung titulo, yung hawak niya, yung owner's duplicate copy na tinatawag, o kaya yung certified copy ng tax declaration niya. Kailangan kumuha tayo ng certified true copy ng title sa Register of Deeds na may saklaw doon sa lupa na ating binibili. Opo, kailangan yan ay diligence of a good buyer. Kailangan pumunta tayo sa Register of Deeds upang humingi ng certified true copy ng title. Siguro naman ay kung talagang in good faith ang seller, ay kahit Xerox copy ng kanyang titulo ay ipapahiram sa atin upang makakuha tayo ng certified true copy of title. Mahalaga po yun kasi maaaring yung owner's duplicate copy o yung hawak ng may-ari ay Walang mga nakatatak na annotations o yung liens or encumbrances. Pero, yung pala, hindi mo alam eh. Pagkuha mo sa Register of Deeds ng certified true copy, merong nakalagay na sanla o kaya merong notice of lis pendens, merong pang kaso ang lupa, o kaya merong adverse claim, merong humahabol, o kaya merong humahabol na tagapagmana. Ano po? So, mas maigi sa dokumento, sa titulo, makakuha tayo ng certified true copy ng title sa Register of Deeds. Pag nakita natin, nakakuha tayo, nakita natin malinis yung titulo, malinis yung certified true copy of title na issued ng Register of Deeds, so wala na tayong problema doon sa titulo mismo. Ngayon, kung wala naman titulo, ay tax declaration lang ang pinanghahawakan. So, ganun din. Kailangan pumunta tayo sa assessor's office naman, yung City Hall o Municipal Hall ng ating bayan, ng ating lungsod, para kumuha ng updated certified true copy ng tax declaration. Maaari na rin natin malaman doon kung bayad yung amilyar o updated sila sa pagbabayad ng amilyar. Okay. Para hindi yan maging problema later on, pagta-transfer ng title sa pangalan mo, yung pala merong backlog, merong hindi nabayaran ng mga taon ng real property tax o yung tinatawag na amilyar. Okay. So kung okay yung ating certified true copy ng title, meron din tayong certified true copy ng tax declaration. So ibig sabihin malinis ang papel niya. Okay. So hindi tayo doon titigil. Kung maayos na yung papel niya, siyempre pag bibili ka ng lupa, kailangan mo rin makita yung physical, yung actual na lupa na bibilhin mo. Okay. So kailangan makita natin yung lupa, kaya nga na natin bibilhin dahil nakita natin. Unang-una, wala siyang occupants, walang nakatira. Kung meron man ay nangako sa iyo ang seller na kapag nabili yung lupa ay aalis na sila at siya ang magpapaalis noon. Oo. Ibig sabihin clear. Malinis ang lupa, walang occupants, walang illegal settlers na nakatayo, walang tenant na nakatayo, para at least sure tayo na yung bibili natin lupa, wala na tayong magiging problema, hindi na tayo ang magpapaalis sa mga occupants na nakatira doon. Okay.
Usually, ang pag bumibili ng lupa, lalo na yung mga residential lots, una-una, kailangan din natin malaman pala kung ang classification ng lupa, whether residential, agricultural, commercial, or industrial. Kung residential, oh ayan, lote-lote lang yan eh. Usually, hindi naman kalakihan yung mga residential lots. Mayroong malalaking residential lots, pero alam naman natin na ang malalaki kasi yung mga agricultural land, yung commercial land, saka yung mga industrial land. Kung tayo simpleng mamimili ng residential land, alamin dapat natin na residential siya kasi kapag agri siya, agri-land, kailangan pang pagta-transfer ng title, kailangan pang kumuha ng DAR clearance. Mas tatagal yung proseso ng transfer of title sa pangalan ng buyer <clears throat> o sa pangalan mo kung ikaw ang buyer. Okay. So, yun doon naman sa physical aspect, kailangan makita mo kung residential land yan, yung muhon. Kung may sukat na ang title, may sukat na ang lupa rather, dahil may titulo na nga eh, may muhon yan. Dapat mong makita man lang yung muhon para sigurado ka na kung may kapitbahay yan o may mga kapitbahay ay hindi nakaka-encroach sa property mo o hindi ka nakukuhanan o yung binibili mong lupa ay nakuhanan ng kapitbahay. So dapat may muhon, mache-check mo para sigurado ka na hindi bawas yung lupa. Yung ang iba niyan, kung mayroong extra budget ay pinapa-resurvey pa. Kahit may titulo, pinapa-resurvey pa nila para sigurado sila sa area, yung actual versus yung nasa title. Okay, so yan, meron tayong nakita na natin na meron na tayong dokumento na malinis. Nakita naman natin yung actual physical na lupa na wala namang occupants. May muhon. Okay, balik tayo doon sa ano. Kasi pag minsan, ang pagbebenta ng lupa, usually hindi, ang kausap mo hindi usually yung ano, yung seller kung hindi naka-SPA yung seller. No? Dapat makita mo yung special power of attorney na yung taong yon ang itinalaga ng seller, na siya ang magbenta, pumirma sa deed of absolute sale, at mag-execute.
Yung halimbawa pupunta na kayo sa lawyers, notary public, siya ang haharap. Pero ang suggestion ko po dyan, lalo na't nandito naman sa Philippines ang seller, medyo malayo lang. Sana kung buyer tayo, makausap rin natin man lang kahit sa telepono, video call yung seller. Para sure tayo na yung naka-SPA o yung attorney in fact, yun pong seller doon, ang tawag ay principal. Yung itinalaga niya na representative niya, ang tawag ay attorney in fact, ay siguradong sigurado tayo na yung seller ay idinelegate yung representative na siyang magbenta ng kanyang lupa. So, para 100% sure tayo, makausap man lang natin yung seller kahit na video call o kahit, yun nga, video call. Mas maganda kung nakikita siya personal eh. Through the cellphone. Ano po? Okay. So, yan yung mahahalagang pointers na dapat natin malaman bago tayo bumili ng lupa dito sa Philippines. At tatandaan natin, kapag nag-close na ang agreement, ibig sabihin ang transaksyon nyo close na, bentahan na talaga at bilihan na, kailangan pumunta kayo sa isang lawyer at notary public upang doon magpagawa ng deed of absolute sale. Para walang problema. Kasi pag minsan maraming naggagawa ng deed of sale, sa experience ko lang sa aking law office, maraming mali, maraming kulang. Ngayon, pag nagta-transfer na ng title, pabalik-balik sa Register of Deeds, sa BIR, yung nagta-transfer ng title. Eh, siyempre, yung buyer yan. So, nagkakaproblema pa. Mas magaling pumunta kayo sa isang abogado, notaryo publiko, upang doon ipaghanda kayo ng deed of absolute sale para mas kompleto. Notaryado siya at may acknowledgement receipt kung magkano ang bilihan, ilalagay yun doon. Bukod sa deed of absolute sale, dapat meron tinatawag na acknowledgement receipt. Yun ang pinaka-resibo ng seller at buyer, kung mga individuals lamang sila. So, yun ang pinaka-resibo, yung acknowledgement receipt. At yun ay hinahanap din ng BIR, ng Register of Deeds. Okay. So, yan po ang mga pointers o dapat natin alamin o ihanda bago tayo bumili ng lupa dito sa Philippines. Sana po ay meron kayong nakuha ngayon at yan ay pwede niyong magamit Sa future, lalo na yung mga iba dyan, na mga ating mga kababayan na OFWs, no? Yung ating mga working class na nag-aatikha pa lang ng lupa't bahay, dapat pong malaman niyo yan para kayo ay safe na bumili ng lupa't bahay. Okay, hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli.